Unti-unti na ang dumarating sa bansa ang inangkat nating pula at puting sibuyas ayon sa Department of Agriculture. Kumpirmado na ang pagdating ng mahigit anim na raang metriko toneladang imported na sibuyas ayon kay Agriculture Assistant Secretary at Spokesperson Arnel de Mesa nitong Martes. Ayon kay De Mesa, nasa apat na raan at limampu't siyam na metriko tonelada ng pulang sibuyas at dalawang daan na metriko tonelada ng puting sibuyas mula China ang nakarating na sa bansa. Ang importasyong ito ay bahagi ng utos ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior para tugunan ang kakulangan sa supply ng sibuyas sa merkado.
eighty to one hundred pesos, uh, masaya tayo dyan compare dun sa nakikita natin ngayon na one hundred eighty to two hundred pesos. So makita natin these prices talaga, uh, okay ito. Uh, starting this week hanggang next week, mag-ano na tayo niyan. And then makita nga natin itong four thousand metric tons na volume.
Tutol naman ang iba't ibang grupo sa sektor ng agrikultura sa importasyon, lalo't nagpapatuloy ang anihan ng sibuyas sa mga probinsya. Ayon sa kanila, maaari itong makaapekto sa lokal na produksyon dahil maaaring bumaha ng imported na sibuyas sa merkado na posibleng magpabagsak sa kita ng mga magsasaka.